Uy, putang ina. Pangatlo na yan, ah. Natisod ako. Meron kasi dito naka-display na sasakyan. Ayan. Yung kotse niya nakatungtong sa isang plywood yan na sipa ko. Pa akong bumagsak. Dito ako sa Robinson na Mall dito sa may Malate. At yung mga restaurant dito, ayan. Nanyang Honolulu. Pero isa dito ay dinudurog ng mga tao. Hindi na, ewan ko kung bakit. Ito, may naghihintay pa dyan sa labas. Oh. Ano kaya? Tingnan natin kung ano ba yung mga pinupunta nila rito, ano mga pagkain at yung presyo. Ito, sa Yabu. Ano, puno sa loob, oh, marami naghihintay. Oh. Ito, Tornado Omelette Curry. Korobota. Oh, Korobota. Ano yan? Malutong. Crispy. Hindi natin wala naka-display na ano eh, presyo. Pero ang daming kumakain din sa loob. Oh. Dito sa Robinson Mall, Malate, sa ground floor. Dito naman sa kabila, meron marami din. Sarap, kasalo, solo meal, for as low as 175. Ayan yung mga pagkain, no? Ayan, no? Sarap na, no? Ayan. Oh, sarap, ah. Sarap yan, no? Oh. Ayan. Ito. Katakam-takam, malinamnam. Ito. Chicken. Beef. Solo meals, seafood, vegetables, rice, tofu with mushroom, eggplant with minced pork, Super Bowl. Pero dito ako gulat. Dami kumakain dito. Ayun, nakapasok na yung kanina nasa labas. Grabe itong yabu. May yabang. Ayan, kayo po ay nanonood sa Danny Dizon TV. Kung meron kayong time at gusto nyo matikman yung mga luto dito, subukan nyo one time kung meron kayong time. Dito to sa Robinson Ground Floor, malapit sa elevator. Malapit dito sa Cabalen. Okay, hanggang dito na lang. Thank you for watching Danilo Dizon TV. Please like. Yung pong i-click nyo lang yung symbol ng kamay. Pag pinindot niyo yung symbol ng kamay sa baba ng video, yun po yung like. Pakitulungan na lang po ako. Tayo bago ang vlogger pa. Maraming salamat sa panonood. God bless.